At ayan na nga po mga kanegrang ina, sa haba ng aming binyahe. Napatigil kami dito sa mini falls na ito para maghugas kay Big Boy sa aming motor at matikman ang sarap ng tubig galing sa bundok.
Parang natural water. Galing siya ng kalikasan. Sa taas.
<laughs>
Ay,
Sarap!
sarap! Wala pa muna tayo.
Ayan si Habi, kunyari pangiti-ngiti pero pagod na pagod na sa pagdadrive dahil galing pa siya sa kanyang straight duty. At after maghugas sa aming baby big boy, aryan na naman kami sa pagbiyahe. Actually, papunta talaga po kami sa Lucena pero madami pa kaming dadaanan. Siyempre, samantalahin ang day off. And ayan na nga po mga kanegrang ina, stop over muna kami dito sa Louisiana para bumili ng sikat na sikat nilang bibingka. Sobrang sarap and it's just three for one hundred with kasamang bayong na maliit, o diba? Tadtad ng keso yan. Ang sarap.
So ayun mga kanegrang ina, nandito tayo ngayon sa Lucban, Quezon. Ayan. So, papunta kasi kami ng Lucena. Dito kami dumaan. Way ng Pagsanghan, Cavinti. Yon. Tapos ngayon, may naispatan si Negrang Ina na pansit habhab. Diba kasi talagang matagal ko nang gustong matikman yung ano, habhab. Yung literal na nag-hahabhab tayo. Diba? So, ayan. Abangan ang pagkain ni Negrang Ina at ni Rexel Mission.
Anong channel ba yan?
Ah.
Negrang Ina po. So, ayan guys, si ate naghahabhab dito. So, ate, matagal talaga ba dito tong habhab na to?
Oh, yes, original.
Original dito. So, wag tayong mag...
Kilala, kilala talaga sa Lucban.
Mm, ayun, sa Lucban. Ito yung matagal ko ng pangarap na, nag, although nagluluto ako ng habhab, pero matagal ko ng pangarap ang maghabhab na literal.
Yes. Teka lang,
Ayan, isa pa po ate.
basta lagyan mo siya ng suka.
Ayun, yun ang secret.
Para masarap lalo.
Ate, gagamitin na.
Oo, wala siyang tinidor.
Diba bawal magkutsara tinidor dito?
Isa pa.
O, ito na.
Oo.
Kaya nga tinawag na habhab.
Yes.
Sarap.
Mm.
Mm, yan.
Gano'ng katagal ka na ate nagtitinda ng habhab?
Guys, habhab.
twenty years na.
Dito lang?
Oo.
Lagyan mo yung suka.
Alaga.
Chami. Chami.
Sarap to guys. Ito yung tinatawag na habhab.
So, ayan, habhab na.
<laughs> Kakainin na.
Habhab na, negra.
Habhab na tayo. Ang sarap ate, ng luto mo.
Oo. Siyempre, tatagal pa tayo ng twenty years.
Parang mapapaulit-ulit ako ah. Take two.
Mm. Ari, Michael.
Yeah. Sariwa yung Meron, meron. Meron natin, sir.
Oh, ayan guys, tatapusin natin yung pagkain ng habab kasi malayo pa. Lucena pa ang punta namin. So, ayun, kain muna tayo dito. And ate, maraming maraming salamat.
Thank you, din.
Guys, please don't forget to click subscribe on my YouTube channel and hit the notification bell para updated ka sa aking mga video. video. <laughs> Na, uh, nakakautal ate yung ano mo, habab mo. So, see you later!
Oo. Mm. Ate, ano? Kakainin na.
At ayan na nga mga kanegrang ina si Habi, talaga namang habhab na habhab. Ayaw magpaawat sa pagkain ng pansit habhab, feel na feel niya.
Lalagyan.
Napaluto ni ate.
Dandan! Baka pati yung dahon, hababin mo na.
Ganito, ganito talaga ang pagkain ko. Kaya nga sa tinawag na habhab. Habhab talaga.
At happy tummy, ngayon naman punta tayo sa Kamay ni Jesus. So gear up na! At ayan po mga kanegrang ina, there's some kind of confusion. Kaya ito tayo nagtatanong sa mga taong bayan dito sa Quezon.